Saturn. Venus. Saturn. Venus. <laughs> Vino. Venus. Ayan mo. Saturn. Ang <laughs> oh, Saturn yan? Saturn yan? Ang Saturn pa Saturn. Diba? Saturn. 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 Venus. Oh, ini yun Saturn. Oh, Jupiter. Jupiter. Wow! Ah. <laughs> Jupiter. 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 <laughs> Jupiter. Yung <laughs> Jupiter. Saturn. Ah, Saturn na pala yun. Ayan, ang gulo, Saturn. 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 Alam mo Jupiter yan. Jupiter. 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 Iba-iba nilang ano eh. Kisaya. Jupiter. oh Jupiter. Jupiter. Meron kanina. Jupiter. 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 Bye. Ba't ang baba? Ano? Wala, wala. Jupiter. Mars. Mars. Tamang lang ang hindi. Ayan na yun. Dumali yun siya, Jupiter. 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 Ano yung tamang pag-pronounce? Jupiter. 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 Venus. Venus. Hindi nga yan. Venus. Ito lang oh, ang ulo wall. Ayun yung tamang pronounce, hindi yung pati yung bilog na sa labas. Alam mo, ng galing-galing. Jupiter. Mars. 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 Maltes. Mars. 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 man yan? Jupiter. Jupiter. Mars. ito? Jupiter. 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 Ayoko na nga. Ubus ko.